So, yun guys. So, dito ulit tayo sa park namin. Yan. So, we're here. Paikot-ikot lang dito kasi wala naman kaming ano, pupunta. Punta sana kami sa Makisayaw at sa Makisaya doon sa ano, sa saan ba yun? Sa Admiralty. Kasi nandun si ano, si Zanjoe Marudo at saka si Shaina Magdayao. Kaso lang, tinatamad kami ngayon. Tinatamad ako pumunta. Tanghali na ako nagising kasi maaga daw yun eh. Pamasahe din. <laughs> Kasi ako lang mag-isa, si Tintin ayaw din. Ako lang mag-isa dun. So, boring naman. Walang kasama. Kaya naisip ko rin na wag na lang din umalis. Wala na sana ako mga video ngayon kasi kailangan ko kasing ano, mga video na sa ano ko, upload ko. So, wala tayong magawa kaya ganun. So, dito lang kami. Another in the park. Sa park na lang lagi. Ikot lang dito sa park. So, kamusta yung lahat dyan? Sino yung kilay ko? Kakagising ko lang guys, tapos ano, <clears throat> inuubo ako kasi sinisipon ako kasi nga malamig pa rin. Kailan kaya titigil tong lamig na to? Hindi ko kaya. Hindi ko kayang lamig. Ay na. Walang mga tao dito banda. Sigurado gumala yung mga ibang tao dito kasi pag linggo dito halos na ito, puno na yun lahat yan dyan. Nakalatag na yan lahat dyan. Ngayon wala. Yan dati daming mga naka ano dyan. Nakalatag pero ngayon wala. Andun yung siguro sila gumala sa ibang lugar. Maganda sana eh. Gusto ko sana makita si ano, Shaina Magdayao. Tsaka si ano, Kasi ako lang mag-isa, ayaw ni Tintin umalis. Wala siyang pamasahe. Si Rose wala din, di siya nag-day off today. Wala akong kasama pumunta doon. Kaya dito na lang sa park muna. O, diba? Ayan. So, pabili ako sa kanya ng Sprite kasi wala. Ang ano nga doon. Ay, kakapagod na kasi. Lagi na lang ano. Ay, bukas trabaho na naman. Isang araw lang itong pahinga na to. Tapos trabaho na naman. Wala na tayong magawa. <laughs> Ganon talaga. Yung mga amo ko nandun pa sa bahay, hindi sila umalis. Akala ko umalis, aalis sila ngayon. Hindi siguro sila nagsimba. <clears throat> Uy, baka nagsimba nga siguro si Tintin ay. Tayo ko na lang siya mamaya. Kain. Tanghalian. So may ulam ako dito. Ulam ko bangus. Yung pinirito ko kagabi. Yun yung ulam ko today. Tapos yun nga. So yun guys, may sabihin pala ako sa inyo guys. Kasi, di ba, monetize na ako sa aking ano, sa aking Facebook, sa stream ad. So nagkaroon ako ng plug content. Nagkaroon ako ng plug content sa comment ba yun? Dinilit ni Meta yung comment ko doon, tapos yung plug ano niya ako doon sa comment ko. Tapos meron pa akong copyright, nag-report sa akin na copyright. <laughs> Ginawa ko kasi yun sa TikTok, pero niremix ko lang din naman, kaso lang nireport niya for copyright. So, ang ginawa ni Meta sa akin ngayon, nagkaroon ako ng violation. So, ano niya ako, restriction ako ng 1 month. So, kahapon na, o, itong 21 lang. February 21 lang bumalik yung aking ano, stream ad. So, kaya upload-upload na ako ngayon kasi bumawi ba? Kahit 5-5 lang sana dyan, di ba? Kasi 1 month talaga wala akong kita sa stream ad ko. So, nag-stop yung ano ko doon kasi hindi ako makapag-upload. Share-share lang ako pero yun lang, 5-5. Oh, ngayon, pinabalik ko na ngayon kasi pwede na ako makapag-upload ng aking video.
Ang hirap naman nito kay Meta, napaka-sensitive sa mga flag content. Ay, mga flag content guys, yung sinasabi doon eh, sa mga comment. Yung comment ko lang naman doon, sabi ko, kasi bumili kami nung singsing nung friend ko. Tapos, sabi, kasi yung chikwa doon, na ginanyo kami ng chikwa na bumili kasi daw, money ring daw yon. So, nag-comment, kasi gin-upload yun ng friend ko, tapos nag-comment ako doon na kasalanan yun ng chikwa eh. Bakit tayo nakabili? Ayun, i-flag niya ako doon. Restrict niya yung comment ko doon. So, isa yun sa mga violation ko. So, kaya guys, mag-ingat-ingat din kayo sa mga comment-comment nyo doon kasi si Meta nag-aano siya, nagpa-flag content, flag comment siya doon sa mga no comment natin na ayaw niya. So, bigla-bigla na lang niya, bigla-bigla na lang magugulat ka, hindi ka na makapag-upload, na rejection ka na, kasi nga, dahil doon sa mga comment mo. Actually, daw mga ilang beses na rin ako na flag sa comment na yun. Tatlong beses na rin. <laughs> Ganun. So, ewan ko lang ba, hindi naman sa akin kasi hindi naman masama yung sinabi ko. Pero dahil doon sa standard ni Meta na sa kanya ay mali yun. So, wala na tayong magawa doon kasi pag-aari ay yung ano, pag-aari ay yung Facebook. So, sumunod na lang tayo. Kaya, minsan mag-ingat-ingat tayo sa mga ginagawa nating content. Pero actually, yung ano ko na doon, ang rejection ko doon, yung restriction ko doon is ano lang, hindi ako makapag-upload ng video, pero pwede ako maka-comment, pwede ako maka-post for ano lang, message, pero hindi video ah. Hindi ako pwede sa mga video or picture. Hindi ako pwede mag-upload nun. Pwede lang ako mag-post ng by message, ganun. Tapos, makapag-reply din ako. Yun lang yun. Puti nga, nakaganon. Pero actually, yung una-una kong ano, restriction dun sa kanya is, hindi talaga ako makapag-upload. Hindi rin ako makapag-reply sa mga nagko-comment sa akin. Ay, nako. So, actually, sabi ko nga, mag-ingat-ingat na rin ako ngayon kasi nga, dahil ang hirap, hindi ka makapag-upload ng mga videos mo. <clears throat> Sorry. Lalo na kung monetization ka na, money ka na dun sa mga ibang, ano mo, ibang tools mo. Ako kasi yung tools ko ay sa stream ad lang ako monetize, tapos sa star. Description, monetization partner.
Ayun lang. Wala pa ako sa ano, wala pa, ang reels na lang yung kulang para sa akin. Ang reels ko kasi hindi pa ako na-invite. So actually kaya nga medyo kinakapalan moks ko na yung reels ko ngayon. <laughs> Kaya para mapansin naman ako ni Meta, no, at mabigyan niya na ako ng ads sa reels ko. So, yun lang naman ang hinihintay ko, yung reels sana, na sana magkaroon na ako ng ads. Kasi hindi pa ako monetize sa reels. Yung stream ad ko, doon ako bumabanat minsan sa stream ad kasi na-monetize na ako doon. So, yun lang. Kailangan natin nagkapalmoks sa mga video. Pero okay naman kapala, no? Wag naman masyadong harsh. Basta mag-enjoy-enjoy lang, ganun. So, diba? Actually, yun lang yung mga advice ko na sa mga comment, kailangan maging maingat kayo sa mga comment. Okay lang sa siguro, lagi ka lang mag-wow, pretty, <laughs> magaling, amazing. <laughs> Mga ganun kasi hindi ka pa magkaroon ng plug message dun sa mga post ng mga friends mo, diba? So, actually kasi, ang hirap kasi ganun. Ay, so ang dami na mga tao nang umiikot-ikot. So, pagkita ko yun sa inyo guys, ha. Basta mag-ingat-ingat lang kayo guys. Ng gano'n. So, yun. Sorry. Dito lang kami sa park. So, gumawa lang ako ngayon ng ano ko, ng content ko sa aking YouTube. Kasi wala akong ma-upload ngayon kasi nga, di ba, hindi ako nakaalis, hindi ako nakagala kung saan saan, kaya hindi ako makapag-upload actually. So, kaya ito na muna ang ginagawa ko. Nagsiselfie-selfie <laughs> na lang ako dito para may i-upload ako. <clears throat> Para may i-upload ako sa YouTube ko, guys. So, kasi monetize na rin ako sa YouTube ko doon. Ay, nako, wala pa si Tintin yung saan na siya. So, ayan, iikot ko muna kayo, guys. Ikot-ikot ko muna kayo, ano. So, bili tayo ng soft drinks.
Ano yung merienda mo dyan? Almusal ba?
Coke lang pala.
Ha?
Coke lang.
Ha?
Coke.
Coke lang? Sige.
Yan na lang. Di sa ano? Gusto mo?
Ano yan?
Mga puto, macaroni, Biko.
Ano to?
Tsaka ito.
Yung puto na lang ba? Balikan mo na nga mamaya, ah. Balikan lang dito mamaya. Okay. Kasi ate yung nandyan, yung kape.
Oo, andun. Kakape ka?
Oo, sana.
Oo, oh, maya sabihin ko. May number ka, tawagin mo.
Ha?
May number ka?
Ah, ako mayroon, meron, meron. So, yun. Meron akong merienda. Mag-almusal muna ako, guys. Puto. So, yan. Mag-almusal muna tayo. So, yan guys. Thank you so much for watching.